Yun mga boss, good morning. Magsisimba pala kami ng ano, Quiapo. Ayan oh. Alas 5 pa lang ng umaga ngayon. So day off naman ngayon kaya magsisimba muna tayo. So ayan, paalis na tayo. Ayan, nakamotor tayo. Alas 5 ngayon. Tansyahin natin kung anong oras tayo darating ng Quiapo. So tara, let's go. Samahan nyo kami. So ayan mga boss. Ayan, pupunta na kami ng Quiapo. Ayan oh. Ayan, nakamotor lang kami. Galing pa kami ng Naic. So 5:10, 5:15 ang oras ngayon. Ah, di ba? Ayan si Puti oh. Oh. So dito tayo sa street pa namin ngayon. Sige. Okay. Ride safe lang tayo. Dahan lang. Yeah. Yan mga boss, nakarating na kami sa Quiapo, 6:30, 6:35. Ayan, kanina galing tayo ng Naic, umalis tayo doon 5 ng umaga. Ayan, bago magsimba, mag-almusal muna daw. Ayan. Ayan, sabaw. Sarap. So dito pa rin to, Quiapo Chowking. Ayan, si Puti nasa labas ah.
Diba?
Daming tao nag-almusal. Bago tayo pumunta ng simbahan, higop muna tayo ng mainit na sabaw ng ano, mami. Subukan natin yung mami sa Chowking. Sarap. Kasi nagutom sa ano eh, biyahe. Layo pa naman eh.
Di mainit yung ano nila, Papa. Yung kape. Atiin mo nga to, be. Laki-laki.
Sarap.
Be.
Sige, almusal muna tayo.
Ah. Lagyan mo ng ano yan, ng manok.
6:35 nakarating tayo. Umpisa ng alas 5. Ayan guys, almusal muna tayo bago pumunta ng simbahan. Oh. Diba? Yan mga boss, pupunta na kami ng simbahan. Daming tao. Dito ito sa may ano. Ayan. QIAPO. Ayan, QIAPO Church.
Upang tayo ng marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin ang ating mga kasalanan at humingi tayo ng tawad sa Diyos.
Ayan mga bossing ha, pasok na tayo ng simbahan. Ayan, tapos dito kami sa loob. Pupunas kami ng tawil sa kay Papa Jesus. Dito kami sa tali.
Hindi ko nakita kay nakatulog na
Ha?
Wala ko.
So, palabas na kami. Ayun, pila-pila.
Malaking santo. Malaking santo nakahiga.
Ayan. Nakahiga na santo. Palabas na.
Santo dahil.
Sana may papasok ng simbahan dito.
Ayun yata.
Ay, darling. Sana gumaling ka na, no?
Okay. Thank you, Lord. Ayan, guys, dito kami sa panghali kami dito sa taas ng simbahan kami.
Magpaaway
Ayan o.
Panalangin bukod sa pagsimba,
Ayan.
ginagawa ko, ano yung dagdag pa? Dagdagan. At siguro sa iba, mahirap ang padre. Mahirap magbukas kasi wala na ako kumain. Mahirap magpawang-gawa, wala na ako eh. Tapos na ang padre. Mahirap magdasal, magdagdag ng dasal. Busy ako eh. May kakayahan tayo. Minsan tayo lang ang naniniwala na wala tayong kakayahan. Alam ng Diyos, may pasensya ka. Alam ng Diyos, matapang ka. Alam ng Diyos, mabuti ka. Tayo lang minsan na nagdududa sa kakayahan niya. Ikalawa, alam ng Diyos na hindi niya tayo pababayaan. Kaya pinapahintulutan niya. Hindi siya minsan ang may gawa. Minsan tayo naman ang may gawa ng pagsubok. Ibang tao may gawa, hindi Diyos. Pero dahil tayo malaya, pinahihintulutan niya ito mangyari. Pero kung meron man siyang pahintulutan, tayo may pagsubok. Ito'y
Ayan mga boss, pauwi na kami. Tapos na yung misa. Ayan o. Daming tao sa QIAPO talaga.
Dito na tayo umuwi.
Punta kami muna ng ano, Ongpin. Bibili kami ng ano. Ayan. Okay, punta muna tayo doon. Mga boss. May mga bilihan ng santo, oh. Ayan. Ayan.
Mamahal na araw na kasi ano.
Okay.